Good morning! Kain kami ngayon ng champurado video.
So, kain-kain. Ayan o, si George. Oh, say hello, hello, flying kiss. Ayan. Pati ako nakikikain. Tawagin mo sa ate. Hello, good morning. Ayan, pinagputol-putol ko yung mga ano stem ng sili para ano mapalitan ng magandang dahon ulit. Ano, kasi pagka tumagal, ano siya, naninigas din pati yung mga dahon-dahon. Kaya ito, ayan, tapos ito lahat yung dahon, no? Kaya magtitinola ako ngayon. Ayan. Tapos mayroon pa akong nakuhang mga bunga. Ayan guys, ang dami. Ano, ilalagay ko sa bote, lagyan ko ng suka para mayroon kaming sausawan na masarap. Ayan, ito yung ano nakuha kong mga bunga ng sili. Ito yung una, tapos ito na yung pangalawa. Kaunti lang pero pwede na rin. Dinagdagan ko ng ano bawang, tsaka pamintang buo. Ayan. Ang bango-bango niya guys. Ang sarap. Ito, sangkatutak na dahon ng sili, pang tinola, pang tinola natin. Ayan na guys, yung ano, ginisa kong pang tinola, pero mamayang gabi na ito. Ayan, tatlong hita ng manok, kaya pinapakuluan ko na para malambot.
Good evening! Kain tayo! Wawa, si Papa talaga hindi nakikinig sa'yo.
Anong gusto? Paluin natin siya.
Kagaya ako.
Ay! Ano ba yan?
Kagaya.
Ay, anong kagaya?
Ah, dali, open your mouth. Dali na, open your mouth.
Ano, malambot yung manok?
Malambot. Ay, no, pinapapak niya nga eh. Open your mouth na. Dali na, open your mouth. Dali na, open your mouth.
Eh, hayaan mo rin kaya siya na siya lang talaga.
Kasi hindi na kakain.
Hindi na kinakain yung gulay.
Ay, mouth guys.
Kain! Magpakita ka kasi gusto ko kanilang makita.
Hindi, si ano lang. Sino ba yun?
Si ano, Luna Lee. Ewan ko, hindi ko pa nga natatanong kung taga saan si Luna Lee. Kasi sabi niya, favorite ko daw
Favorite daw. Favorite daw si ano sa...
Favoritism.
si ano.
Ano yung sabi mo?
Favoritism.
Favoritism.
Oo, favoritism.
<laughs> Hindi, favorite isip.
Sabi ay, <laughs>
Isip niya.
Favoritism.
Kasi iniisip na favorite ka, no? Kaya favorite isip. <laughs> Aga ka naman eh, no?
bakit mayroon pa rin si George?
Hindi, di ba pupunta kami dun sila, ano?
Ah, kay ano, sa Palmera.
Mm-mm. Kaya parang hindi na kami mag-lunch.
Bakit? Nasaan ba si Wowo?
Papatid lang kami kay Wowo.
Hindi na ba si Wowo babalik?
Kami.
Late na yon. Late na.
Late na pagka ano.
Late na pagka ganon.
Kasi may, di ba hindi naman malapit yung Palmera?
Ba't anong oras ba yung kainan doon?
Si George, oh, habulin siya ng
Lunch daw eh.
Lunch pa pala eh.
manok. Ayan siya, oh.
Isasabay nga kami.
George! George! Uy, ang galing kumain ni George, oh.
Water, water. Ah, drink water, George.
Ubos na. Oh, magpaalam ka na.
Drink water. Ah, hindi pwede yan ha.
Ay, salamat.
Oh, drink water.
Bye-bye.
Ganun lang yon.
Ganun lang.
Eh, ganun lang daw.
Bye, guys.
Sige na. Ayusin mo. Para.
Like and subscribe. Bye!
Eh, ano ka na?
Oh, bye-bye. Bye-bye na, George.
Diskarte ka na.
Bye-bye. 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 <laughs> Tinitingnan niya itsura
Tinitingnan niya tsura niya.
<laughs> Ganyan pala ako kapogi.
niya, oh. Bye-bye! Kamo. Uy! Ano? Ikaw ba yan, George? <laughs> Tingnan mo siya, oh. Talagang nakatitig na lang siya, eh.
Poging-pogi na sa sarili niya.
Puging-pugi siya sa sarili niya, eh. Pogi naman talaga si George, eh.
Mapogi naman ako ba?
Oh, pogi talaga yan. Oh, tingnan mo naman. Bye-bye! Kamo. Bye-bye! Oh, finish na si George na. Oh, talagang hindi siya. <laughs> Oh, George! Say hello and bye-bye! Ay, ang galing naman talagang. Ay, ano ba yun? Kumikidlat. Bye-bye na, bye-bye na. Kamo. Finish eating na kami. Bye-bye. <laughs>